Dito sa bayan natin. Kung merong katulad ni Celso Aguila na mag-uugnay po sa bawat sektor ng ating pamayanan at mapapasabi sa inyong konsehal ng bayan na si Arkie Yulde, mapaparating po natin ang programa sa bawat isa sa inyo. Wala ditong sana all. Dito po sa Serbisyong Suarez ay sana lahat po ay meron. Ano? Sana lahat meron. Kaya sa inyong lahat, maraming maraming salamat. Mabilisan lang ito. Kaya ibibigay ko na kay Pangulong uh, uh, Celso at tatawagin na po ang, ang uh, pagbibigay nitong ating food packs. Ano po? Ano po? Kaya sa inyong lahat, kapit lang, kakayanin natin ito. Kung hindi man kayo makapagtinda ngayon, dadating at dadating ang panahon, babangon at babangon po tayo dito sa ating hinaharap na problema ng pandemya na sinasabayan pa ng bagyo. Ah, kaya kaya natin to, sama-sama lang at tulungan, patuloy ang pagtutulungan natin ng bawat isa, mabubuhay at mabubuhay po ang mahal ng Diyos na mga tao. Maraming salamat. Magandang hapon po sa inyo lahat.